Hi ma'am, sir.
Hello.
Ayan, ang sarap ng may papa, may nagbibili, 'di ba? Oh. 'Di ba ang bait ng papa ni ma'am? <laughs> Ayan, binilan naman siya ng iPhone 11 256 GB mga kalablab ko. Ayan, maganda talaga si iPhone 11 kasi may 0.5 na siya. Meron niyang warranty dito sa amin at saka meron din niyang free na AirPods Pro. Yan, at saka case na MagSafe.
Mari, magkano lahat kasama itong
Yan, kasama na lahat-lahat dyan is 22,000. Yan, nabili sa amin ni sir ng <laughs> sobrang daming discount, sir.
Di ba nag-discount ako sa'yo?
Ayan, meron siyang pa-freebies. Meron siyang kasamang ano mga kalablab ko, AirPods, case, tempered glass, MagSafe, at saka ayan, MagSafe charger. And then, meron din kaming na free na case na para sa AirPods. Yan, naka 256 GB na si iPhone 11.
I-close mo na ng 20 para pabalik-balik ako dito sa'yo.
<laughs> Murang-mura na yan, sir.
Marami akong anak, anim yan eh.
Ayan, naka 256 GB na yan mga kalablab ko.
Anim sila. Isa na yung nakapagtapos ng civil engineer.
Factory unlock. Meron siyang warranty dito sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center, second floor, mga kalablab ko.
Ito dalawa yan, pareho sila. Third year college lang.
Pero yung si iPhone 11, mga kalablab, meron din niyang available na 128 at saka 64 GB.
Meron pang isang first year college.
Pwede rin kayong mag-swap. Meron din kaming available na brand new, mga kalablab ko.
Isarado mo na, madam.
Meron tayong available na brand new. Si iPhone 11 na available brand new is 27,000. Naka 1 year warranty yun kay Power Mac. Ito naman si 256 GB is 22,000. Meron siyang kasamang earpods, case, tempered glass, MagSafe, and then MagSafe charger, at saka case na tatlong piraso.
Kasama na yung ano, charger niya sa likod, no? Ano ko kasali na doon sa 22? Kasi binigay ng, yan ba binigay, yan ba binigay na 70 kanina?
Ayan. Meron din niyang charger na ano, paulit-ulit ba? Ano ba yan? Nalilito ako. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nanonood, sa subscriber at viewers ko, at lalong-lalo na ikaw na nanonood ngayon ng video na to.
Yan ba yun? Yung 17 na, o 18. Isama mo na para naman matulog mo.
Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel ko, sa 7,400 subscriber. Masayang masaya ako na nandyan kayo na nanunood sa video ko, sa mga ina-upload ko. Kung meron kayong tanong po, pwede kayong mag-comment dyan sa comment section, mga kalablab ko. At syempre, kung bago ka pa sa channel ko, kalablab ko, isubscribe mo na para masaya.
Power bank pala yun.
Pwede kang mag-comment dyan kung anong phone ang kukunin mo.
Dapat ba tulog mo? Yan na lang dito.
Mayroon tayong mga available. Lahat ng second hand Android yan. Maraming tayo dito sa store namin. Kada end of the month is nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop. Pero ngayong month na to, November 5 is stall number U4 kami ngayon mga kalablab ko.
Isama mo na yan, madam, para doon sa 22. Para naman tulog mo rin.
November 5, stall number U5. Kada end of the month, nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop. Kaya para mas mabilis na transaction or magtanong kayo, pwede kayong mag-comment, pwede rin kayong tumawag or mag-text sa 758238526 at sa 09957364300. Ayan mga kalablab, maraming salamat sa lahat ng nanonood at lalong-lalo na ikaw. Ah, wait lang, tanungin pala natin si Ma'am at Sir sa kanilang mahiwagang iPhone na binili dito sa store namin kung anong masasabi nila dito. Hi Ma'am, Sir, anong masasabi mo dyan sa phone na binili sa'yo ng daddy mo dito sa store namin?
Ayun, maganda naman po. Kompleto yung ano, daming freebies.
Ayan.
Thank you po.
Eh, si sir, wala bang thank you para kay sir?
Ay, walang thank you raw sa akin.
<laughs>
Ah, thank you po.
Ah.
Ayan, ay, di ba? Maraming salamat, sir, ma'am. At okay, maraming salamat sa panonood, mga kalablab.
Thank you po.